Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. For today's video, magpapakain tayo ng ating mga alagang itik. At ito yung mga pagkain ko. Organic. Ah, asul, asula, ah, tawag nito, kangkong, madre de agua at saka puno ng saging. Giniling ko sa aking gilingan, tapos nilagyan ko ng darak at saka palay. Ito na po yun, no? Organic na pagkain. Uh, ito na yon. Ngayon, palalabasin na natin yung mga ating mga itik. Napakaingay na. Hello! Kumusta po kayo? At parang may nakikita akong isang itlog. Nagpaparamdam na naman sila mga boss. Yeah. Dahan-dahan lang. Ayun, oh. Nakakatuwa sila mga boss. Enjoy. Puntahan natin dito. Parang may nakikita akong itlog ah. Ay, mayroon nga. Mayroon nga dito. Yun oh. Kukunin natin. Yun oh. Thank you po. Nagpaparamdam na po sila. Parang tuloy-tuloy na to. Yes. Paparamdam ulit. Kaya, dyan ka muna. Kita naman, kita nyo naman mga boss kung paano sila kum-, ganang kumain mga boss. Yan oh. Kain kayo. Hindi pa sa pasikaon kay itlog naman kayo mo. Itlog nyo. Very good. Sana ugma ha. Hindi ko sa magsasawa sa pagkaon ninyo ha. Hindi na naman ha.
Tingnan mo naman mga boss, oh, ang lakas nilang kumain, oh. Organic na pagkain yan kasi mahal ang feeds. Mayroon pa kaming palay. May stock pa kaming palay. Kaya hinaluan ko ng palay. <clears throat> Ah, ayan sila, oh. Tapos may nagpaparamdam na naman ulit ng itlog. Tumigil sila sa pag-iitlog eh, dahil walang ano dito, wala talagang katubig-tubig ng palayan. Kaya hindi ko na lang pinastol. May sapa naman ako. Tabi sapa naman ako dito. Kaya ano na lang, tiyaga-tiyaga lang sa pag ano, tiyaga lang sa pagbigay ng pagkain. Lagyan ng asula, may asula ako, madre de agua, kangkong at saka puno ng niyog, ginigiling ko, nahalo ko. Tapos lagyan ko ng darak, at saka palay. Kaya ayun, awa ng Diyos, mataba din naman. Ngayon, ngayong araw to, mayroon tayong good news kasi may nagpaparamdam na naman ng itlog. Baka bukas, marami na to. Kaya thank you Lord. Yan mo naman sila, oh. Kakakumain. Hindi mo sila nakaubos. Maya-maya, mauubos din yan. Balik-balikan din nila. Kakain, ligo, kain, ligo lang yung mga yan. Kaya, pag mag-alaga kayo ng mga itik mga boss, kailangan talaga may tubig kayo. Tingnan mo naman, oh. Ang linis. Tapos, gusto talaga nila ng tubig. Konti lang nilagay ko tubig dyan kasi malapit ako sa sapa. Kaya, dito na lang ang update natin mga boss sa ating pagpapakain ng ating mga alagang itik. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po!